Uh, hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon ngayon at tara po, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa inyo. Siyempre po, ang mga lucky numbers po natin ay talagang uh, inaalagaan po natin to ng three days bago po natin palitan at sinusumada po natin na mabuti at sana ngayong hapon manalo ka. Ito na po ang four digits lucky numbers. Umpisahan po natin sa Hong Kong, two one zero nine, Singapore, three one three eight, China, six six zero two, Texas, five three four seven, Israel, nine nine six eight, Las Vegas, three four seven seven, Alaska, six one three six, Saudi, two eight three nine, Japan, five four zero nine, Italy, two eight two seven, Germany, five four six six, Korea, zero eight nine five, Greece, three six seven seven, Canada, eight five nine nine, Mexico, six one seven three, Australia, two five nine one, New Zealand, six two seven seven, India, five one five eight, Philippines, seven two zero eight, Thailand, one zero nine five, Taiwan, seven seven three eight, Malaysia, five six six four, Dubai, three one seven two. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga four digits lucky numbers po ngayong hapon ng alas dos. Ano pang hinihintay mo? Baka maabutan ka ng sold out. Takbo na sa suki niyong outlet. Uy, i-rumble mo ah.